Senator Revilla kakasuhan ang mga sumira sa kanyang imahe noong halalan. Desidido si Senator Bong Revilla Junior na sampahan ng kasong cyber libel ang mga vloggers at may-ari ng website na nagtutulong-tulong para siraan siya sa social media. Dahil sa nasabing paninira, anya ay nakaapekto ito sa kanyang pagtakbo. Subalit paglilinaw ng senator na kahit natalo siya sa halalan ay hindi nito kinukwestiyon ang resulta ng nagdaang senatorial elections. Dagdag pa ng senador na labis itong nalulungkot dahil biktima ito ng fake news. Naloko anya nila ang mga tao ukol sa alegasyon na convicted ito ng Sandiganbayan at inatasan sa na ibalik ang one hundred twenty-four million sa gobyerno. Giit nito na hindi siya balat sibuyas dahil sanay na ito sa mga paninira na bahagi na ng politika tuwing panahon ng halalan.